Good news mga kalae. Ayan, meron tayong isa pang good news mga kalae. Ayan, meron na tayong isang pisang inakay dito. Ayan o. Check natin yan o. Tingnan natin, may, may sabi naman dyan. Ayan o, kapipisa lang yan kanina mga kalae. Ayan o. So tingnan natin yung isang yon kung mapipisa nila ngayong araw mga kalae. Sana nga mapisa nila kasi mas maganda kung sabay sila magpipisa ano. Ayan mga kalae. Yan ang hirap. Yan. Ayan mga kalae. So sana magpisa nga sila. Yun ang ating unang itlog nila. First clutch nila yan. Bale kasi sobrang bata pa nila. Bale wala pa tong uh, one, one, one year. One year na to. One year, one year. Kasi magkapatid naman sila eh. Halos buwan lang ang pinag-igitan nila. At the same time dito may itlog na ulit tayo. So last clutch na ng mga yan mga kalae. At ito last clutch na din. Kahit unang clutch pa lang nila ay eh last clutch na. Hindi natin sila sasagarin ng pagbibreed sa susunod na taon na lang. So dito ko muna tatapusin tong video natin to. Kaya bye bye! Salamat!